Time check mga makulista, alas siyete na ng umaga. Kakarating lang namin dito sa Clifton Gardens. Umalis kami mga five thirty o mga five forty-five. So ito yung view ngayon na uh, makikita nyo. Ayan o, yung sunrise. Ayan. Ganda no? Bali ang ano dito, pwede kayo mag-fishing dito sa may jetty. Ayan. Napakaganda ng ano, view. Ayan, kasama namin ano, mamaya dito kami mag ano, mag-set up ng uh, payong. Masarap dito mamaya tumambay. Low tide pa siya. Tapos pag snorkeling din kami doon. Siya, di ba? Pag snorkeling tayo mamaya. Dinala mo yung pang snorkel mo?
Yeah, even my goggles. Even my goggles.
Ah, patinggang. So ito, sina ano, ito yung setup namin kasi mamaya araw na. Ito yung puno. May mga camping chair na rin kami. Table.
No, I don't think it fits. <laughs> Are you, are you crazy?
Ah. It's too small. Who owns that one?
Huh?
Who own it?
Me.
Ah, it's not gonna fit. Oh, say hi to your friends to Philippines.
Hi, Philippine friends. How are you? <laughs> Kumusta?
Hi! Kumusta? <laughs> Kumusta?
Oh, ah.
Oh,
Ito lang
Is the
this is my wife,
po.
family?
eh? This is my wife, eh?
Are you cold?
Mag-e-enjoy.
Oh, ayos si mama.
Are you cold?
Mag-e-enjoy kami ngayon.
Mm.
Kararating lang namin.
Oh, Azia will wear it.
Eksakto yung ano, panahon,
Yeah, she can fit that.
She can fit it.
malamig-lamig.
Yeah, you can.
Going.
Ah, ayan oh. Natulog ka, nak? Oh, bagong gising lang siya. Malamig, wala siyang jacket. Ito ba yung tent?
Nag-aano na lang siya. Oo.
Oh, ito yung set up ko na tong tent para makatulog sila. Si Isaiah, walang kasama doon.
Oh,
Sa kotse.
natatanaw naman. Oh, ito ah, pati mabigat siya eh.
Ayan, magsiset up na kami ng tent. Napakaganda ng pwesto namin. Ganda dito, nakakatawa. Green na green pa yung grass. Dito sa Clifton Gardens, kapag pupunta ka dito, kailangan maaga ka kasi paunahan ng spot. Pero I think dahil today hindi naman public holiday, baka konti lang ang magbe-beach ngayon dito. Kaya dati nung public holiday, Australia Day, ganitong oras puno na ito. Pero ngayon wala. Oh. Halos kami pa lang ang nandito.
Pag binaba nyo na sila ay natutulog.
Oh, hawakan mo ito, ma. At isi-set up ko tong ano, tent.
Matutulog sila sa tent.
Oo. Sila sa ano, camping camping. Pop up tent.
Yay! Ang mga chikiting kong mga apo. Meron silang tulugan.
Sia? Sia? Can you go with your brother? He's by himself there. Come on.
Kaso wala siyang sapin.
Sige na anak ah. And close the door.
Yeah, close the door.
Nasira na yung bag.
No, Mom, that's a turkey.
Turkey?
That's a turkey.
Okay.
You wanna eat that, ante? We can catch it.
Ang dami pala nating upuan. Wow. Para pag nakahiga sila dumede.
And coffee. Ma ma nag nagko-coffee ba si Kuya?
Mom, is our car all locked up?
Spaghetti.
Mom?
Sarap naman.
Ma?
Mayroon tayong mga yes.
You know, Mom, is our car all locked?
Ma, kung saan-saan ka nagkakamera eh.
Yes. Matingnan mo si bro. Ganyanin mo lang. Oh. Yan. Tutok mo lang sa kanila.
Ayan. O, ayan. Inaayos nila yung maganda naming tent.
Ayan, na-set up na namin yung tent namin.
Kasi ay yung gatas ng ano, gatas ano, hindi full cream.
Dapat pop up lang to pero tagal namin sinet up. Dahil nagkagulo-gulo yung ano niya, mga poste.
Ano may spaghetti si... Kain ka ng spaghetti?
So, ito yung setup namin, oh. Ayan si ante.
Oh, spaghetti!
Konti lang muna, baka hindi niya
Spaghetti.
Yay!
maubos yan.
Sino ma?
Yan.
Ikaw.
Ikaw, spaghetti.
Hindi, hindi. Ano mo lang ako, kape lang ako sa umaga.
Kape lang?
Oo.
Mm, no, isa sa one.
Asan yung black coffee ko, ma?
Ito oh.
Ayan, oh, black coffee.
Saan?
Ayan oh, ka-M P.
Medyo lumamig na yung ano. Ang bilis naman lumamig nung tubig. Mm. Mm. Ay, nasaan na si ang... Hindi. Tingnan niya yung mga apo niya.
Ay, nako.
Ay, hindi pa nakita ni ano.
Saan sila dumaan?
Ay, si...
Hi, Tali. Ay, nagkakape kami ngayon. Ang lamig, twenty-two degrees Celsius. Mahangin. Ayun, oh. Kitang-kita nyo naman yung ano, wave. Ayun si Isaiah. Hi! Wipe your face. Wipe your nose. Wipe it. Hi! Hi! Oh, kumakain siyang biscuit, oh. Anong kinakain mo na? Biscuit? Wow, yummy, yummy. Yum, yum. Biscuit. Eat it. Kainin mo. Kainin mo. <laughs> Nakaka-relax dito. Tignan mo yung mga puno doon. Ang gaganda, oh. Nakakatuwa. Ganito ang ano, ang buhay dito sa Australia. Kapag day off, libre lang yung mga ano, beach. Kagaya ito, walang bayad. Ang may bayad lang dito yung parking. Pero mamaya doon ako akit sa street para maghanap ng free parking para hindi na kami magbayad. Mamaya pa namang eight o'clock yun. Yes.
Grabe mga makulista, yung weather napakamalas, umaambon. It's crazy. It's raining. Why? Alright, can you stay with Isaiah? I'm gonna get the other stuff.
Oo.
Stay with Tita Gian, okay? Wow, spaghetti.
Wow!
May buti na lang, may shed naman dito. So, makakasilong pa rin kami. Ayan o. Oh. Pero maganda sana yung pwesto namin doon kanina sa ilalim ng puno. Oh, ayan. <laughs> Nag-aalsa balutan kami ngayon. Evacuation, evacuation. Oh. <laughs> Umuulan. Oh.
Rain, rain, go away!
Nakakainis. Chinek ko naman kagabi yung weather. It's sunny.
Okay, baka ano lang yan, mamaya wala na. Maaga pa kasi.
Oh. Pero itong mga ano, parang hindi sila worried, oh. Tsaka itong mga puti. Ah, buti na lang may shed dito. Dito sa Clifton Gardens, may mga free parking. Kaya nilipat namin dito sa may bandang taas yung sasakyan namin para hindi na kami magbayad. Ano lang naman, ang lapit lang naman yung lalakarin mo, bababa ka lang dyan. So okay na, kaysa magbayad pa kami dito. Ayan oh, free parking itong mga to. Wala namang gaanong tao. Ang, ang bayad kasi ng parking nag-start ng eight o'clock. So eight oh five na ng umaga. Ah, mahal din eh. Siguro mga ten dollars per hour. So mga four hours kami dito, forty dollars din yun. So sayang din. So at least ito, free parking na dito. Ayan si Uncle Derek. Nandito rin si Uncle Derek. Ay, may nagbibisikleta kahit umuulan. Oh. It's not far, Uncle, isn't it? It's not far. The, the, no, the parking.
No, it's close. Yeah, it's, it's okay.
Yeah, it's close. So dito lang kami bababa. Oh. Meron namang ano, walk path dito. Cause there downstairs we need to pay, I think, ten dollars an hour.
Jeez.
Yeah.
Got to make the money somehow.
Yeah, but here it's free. It's better there. And it's not far.
I can see it. These are steps here too.
Yeah, here, here's a step.
Are there toilets down there?
Yeah, there is.
It's not hot there to go snorkeling.
No. We can still uh, swim, but it's gonna be freezing. Bale, ito yung ano.
Uh, Bridley Sands the uh, shore is pretty. It's very nice.
Yeah. Here we go this way. Ah, there's another way. So, ayun na si mama, oh. So, andun kami. So, dito kami bababa. Walk path. If you do this every day, you will lose weight. Walking.
Para na kaming ano ito, nagti-trekking. Trekking and hiking pala. Hiking. Uh, lumalakas.
My country called this uh, monkey's wedding.
Monkey's wedding.
Yeah.
It's raining now. Ay, chinek ko yung weather kagabi eh. Hindi naman ganito na uulan eh. Biglang umulan naman. Oh, lalakas na ng ulan. So hanggang dyan lang mga makulista yung free parking. Bye for now. Ito may bayad na ito. ten dollars per hour. eight A M to eight P M. Ayun, dyan ka magbabayad sa may ano. Ito, ito yung metro. Dito ka magbabayad. So ayan o. Fee, twenty dollars pala. One hour. So Monday to Friday is seven dollars an hour. Tapos whole day is forty dollars. Saturday, Sunday is ten dollars per hour. Mahal no? So at least nakakuha kami ng libre.